Welcome back again to my channel. Ito guys, tutorial natin ngayong araw about sa push plug holder ng ating TMX 155. Ano bang trabaho nito guys sa ating motor? Ito yung nagko-control ng ating vibration sa ating sigunyal o sa ating makina at nag-less na ingay sa ating makina. Okay guys, paano mo malalaman kapag sira na to, yung push plug holder? Ito guys, malalaman mo to yung hindi na siya naglalaro. Ayan, oh, tulad niyan, stock up na siya sa loob. Kaya kailangan kapag nagpalit kayo ng push plug, nagpalit kayo ng mga o-ring, i-check nyo yung play ng push plug holder. Ito, i-check nyo yan. Kailangan, pag pinisil nyo to, kailangan bumababa siya. Pag binitawan nyo, tumataas. Okay? Ito pa, stock up na to guys. Okay? Yan, oh. At maliit na yung clearance niya dito. Hindi kamukha nitong isa. Ito, mas mataas pa siya. Ayan, oh. Ayan. Ito, pag naglalaro siyang ganyan, ayan. Good pa yan guys. Okay, rini-reset to guys. Tinatanggal ito. Okay, binubuksan niya, lilinisan mo yung sa loob niya. At paki-check mo na rin yung spring niya. May spring yan. Ito. Okay guys, ito. Ito yung spring niya guys, yung nasa loob. Yung iba, kapag nakadamag na to guys, yan, kapag ganito na siya guys, yan, kapag ganito, stock up na siya, tapos lubog na yung, ito, yung pinakaano niya, yung tumutukod dito sa ating sigunyal bearing, dito tumutukod yan, kaya nagle-less vibrate, pati yung ingay ng ating makina, mababawasan, nagiging normal. Kaya kapag ganito siya, sira, yung stock up siya, linagay mo to sa makina, sa ating makina guys, ay makakarinig ka ng maingay, ibang tunog ng makina, pagkatapos mabibrate. Okay guys, yan lang po yung trabaho ng ating push plug holder sa ating makina guys. Less vibration sa ating makina, sa ating sigunyal, tapos less na ingay sa tunog ng makina guys. Okay? Ito lang naman yung laging nadadali dyan guys, yung spring. Minsan ito, ayan, pag nagkakaroon na siya ng ukab dito. Okay, pero matagal bago magkaroon ng ukab dyan. Pero kung konti lang yung ukab niya, pwede yan guys. Okay, pwede naman yan. Yung spring, ito, minsan linalagyan ng bulitas yan para tumaas. Para tumaas yung lip niya. Tumaas siya na. Ganyan, kaya hindi na sila magpalit ng spring. Okay, pero ako, mas maganda yung spring palitan. Okay, yung stock-stock lang. Para mas maganda yung impact niya at mas compatible sila guys. Okay? Okay guys, kaya kapag nagpalit kayo ng mga oil ring, itong push plug holder, pisilin nyo muna yan. Check upin nyo ng maayos kung naglalaro ba siya o mababa na yung lip nito. Para maayos nyo, para ma-reset nyo yan, matanggal nyo, malinisan nyo, ma-check nyo yung spring guys. Okay, hanggang dito na lamang po. Pag-subscribe lang, like and share. Okay? Bye-bye.